Araw-araw si paglang, si paglang, hayaan mo silang sa yoy mahat lang. Wagihinto, tuloy-tuloy mo lang. Derecho lang, kahit meron pang humarang. Araw-araw si paglang, si paglang, hayaan mo silang sa yoy lang. dating ganito na lang Dito na lang Bala ko dati huminto na lang Hinto na lang Akala ko dati wala nang mapapala Pabala. Mabuti na lang hindi pa ako nadadala Dadala. Na Kung pinangihinaan ka ngayon Balikan bakit mo sinimulan to Anong dahilan ba't ginawa mo Ngayon ka pa nga ba hihinto Malayo-layo na rin ang na narating mo Gawin na lahat na sa isip mo Kung Wag mo nang gawin na yung huminto Araw-araw si paglang